Idol, tanong ko lang, kumakain ka ba ng itlog at kung kumakain ka, gaano kadami? Dati kumakain ako apat na tray ng egg white. Sobrang lungkot ng buhay nun. Uh, hindi ko nga na-achieve yung ganitong katawan kasi nag-yo-yo diet ako. Uh, every three days, sasamahan ko yung family ko, yung parents ko, mga cousins ko, kakain kami sa labas. Tapos talagang kakain ako ng pasta, pizza, ng papaga ako, blue. Nang ngayon, naging sustainable. Siguro hanggang three whole eggs ako. Tapos di na ako nag-egg white. Uh, may protein shake nga dyan, di ko na masyado ginagamit. Kasi kumakain naman ako. Kumakain kami sa labas, steak, chicken, salmon, fish. Pag sa house, iluluto si Missus na fish, chicken. No added oil and salt pag nandito kami. Kasi may natural salt na. Pero pag sa labas, hindi naman natin makakontrol yung mga, ano, di ba? Mga sinaserve, usually yun na yun. And para makisama tayo, bonding-bonding na rin. So, napaka-healthy ng whole foods, yung totoong pagkain. Single ingredient. Pag egg, egg lang. Pag chicken breast, chicken breast lang. Gulay, gulay lang. Fruits, fruits lang. Apple, apple lang. Tama kayo, mali ako, your doctor. Do what works for you. Happy, healthy.